Good morning mga katisi Mga katisi boom Musta po kayong lahat Nagbabalik ka take care Shoutout natin yung mga followers natin Maraming salamat po Tsaka sa mga subscriber natin sa YouTube Ang gagawin pala natin mga katiker Mag uh, distribute tayo ng flyers for today Dito sa may uh, San Leon, Riverside At dediretso tayo ng San Joaquin Ma-share ko lang pala mga ka take care Ito yung bali magiging uh, magiging ruta ng Duatlon. So, papasok sila rito, papasok kami rito. Tapos, kakanan sila dito. hindi bigyan natin silang gal. yung gal Mang tudak flyer santai. Flyer stick LPG. Dapat yung contact number ko nante. Uh, salamat ante Angkal uh, sige Angkal ante. Thank you, thank you, Shout out po sa lahat ng taga San Leon, Balungaw. So San Leon, Balungaw pa lang ito mga ka-take Morning ante. mangte tuda man flyers ante. Atay ante. Uh, LPG po. Sige po ante, salamat po. Ito, magbigay tayo dito. Morning, Ading. Mang da man flyer, Ading. Ah, LPG. Ito yun eh. Sige, Ading. Salamat. Sige. Ito nga pala yung hanging bridge na kumukonekta sa my highway, mga katikero. Ayan o. No? Yung tulay. Apo! Morning, Apong! Apo! Ladeng. Mang tu dak man flyers adeng. Apa nanti? Tinggi nanti. Terima kasih selamat So, ito dire diretso lang yung ruta ng bike rito mga kataiker. At biruin nga natin sila nanti. Morning nanti. Gayon, e mga tanda, mga tanda, flyers ang tayo, LPG, atin ang tayo, sagay-sagay ang tayo. Ang di ba dito yung troteng nga yung norte? Hindi, kaya kumakabagaw. Hindi, kaya kumakabagaw. Ay? Magmagnak ay bagaw. Magmagnak, ang tinakamotura, ama. Magmagnak. At pagdala na nga yung tayo. Hindi, mga tanda, yung troteng yung kalsada, damagin yung troteng norte. At nagdamaga damaga dito, ay pagpamiana na magkanao. Ay, San Joaquin. Wow. <laughs> ang kata, joke ko lang, antay. <laughs> antay, naka-video ha, kagay kayo. Wow. <laughs> Sige, antay, agay <Okay>, kayo, antay. <laughs> ang saya nila, antay. Ang, ang saya ng pakiramdam na uh, nakangiti yung uh, makakausap mo. Uh, Nakaka-good vibes. Shout out kay Lante. From San Leon, kwan siguro sila. From San Leon, Balunggao. Morning, Idol. Good morning! Nakusak no pa ay! <laughs> Proceed tayo sa pantaron At may mga nagtitinda May mga bumibili sakto Ibigay tayo ng flyers Dito sa Sinuakin Madam, good morning! Manti flyers, madam? LPG, madam? Ato yun eh Thank you, madam Morning, uncle! Ang kaya daman ang kal flyers til PG. Ato yung kal. Nasalamat ang kal. Thank you, thank you. Dito si sila ading Mona, na eh ayano. Oh. Good morning ading. Mang kaya daman flyers ading LPG. Ato yung ading. Hello. <laughs> Hello, naneng. Naneng, adeng? Ay, lalaki. At ikang kamang flyer sa adeng. Tatala ulit ang dalan to. Ay, shoutout kay adeng muna. Ay, nakablagak. Thank you, adeng. Let's go, mga katikir. Ate, good morning. Mga tido, manti-kwanti flyers. Thanks, sir. Ate, LPG. nante. Banda. Jira, halante. Aten na naman tayo. Nakabijo ka gaya man tayo kay Latan. Sige ante, salamat. Di si sila, oh. may kakasal. Ayun no? oh. Adray! Agi war wara sakti ko flyers. Fly, uh, LPG. Oren. Oren, oren niya to, mabalain na di. Kabali kami nta o Oh, basta ayos di na, basta nalinis. hoy nakapatray. Oren, sige, thank you, thank you. Oren, sige. bigay tayo dun, Adam, good morning. Ang tuda ko madam, Flyers. LPG, madam. Hi. Ate ni madam. Good morning, ante. Sa gagay sa kayo, nante Ate nante ante. Ma'am, ikan ka man flyer, ma'am. Ate ni ma'am. Ma'am, naka-video ak gaya, ma'am. Agahay kayo, laptan. <laughs> sige, ma'am. Salamat. Hindi nga purok gaya, ma'am. Ate ni ma'am. Purok 4. Purok 4. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Alright, so, purok 4. Pala dito. Apo, mam Ma'am, good morning. Mamang tidak manti flyers, ma'am. LPG. Ata ni, ma'am. Tap. Yan, salamat, ma'am. Naka-video again, sir. Naka-vlog <laughs> Sige po. Oh, <laughs> uh, para yaman. Integrated farm. Ayun, bigay tayo dito. Apo. Morning, ma'am. Yeah. Ma'am, mang tida man ti flyers, ma'am. Marapit sa... LPG po. Ay, anong LPG, sir? Uh, ah, rigas ko po kami, ma'am. Ay, rigas O, sa may rahal po. Oh. Ata, ah, ma'am. Ma'am, naka-vlog ak, naka-video ak. <laughs> <laughs> Sige, Salamat, ma'am. Hello. <laughs> Kapag na tayo dito konte sa puro 4 ng San Joaquin at dito, didiretsuin natin siguro to Or dito na lang tayo sa kaliwa Kasi nagbigay na tayo dito sa wan eh. Nagbigay na tayo dito sa may uh... Nagbigay na tayo dito eh Try kaya natin dito Or dito na lang Alam, nagulo Dito, dito dito, tayo sa loob ang <laughs> gulo <laughs> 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 Apo, good morning apong mang manti Apo. flyers apong flyers ti apong LPG ate na apong tagay sa kayon ate na apong ipapagkat ata apong regas ko apong Nakakuagay apong. mapong, nakabidyo Mabaling kayo aghay Aghay kayo <laughs> Sige mong salamat Alright so proceed tayo dito sa harap natin Sana may mga Makanta tayo mga tao rito Sana maraming tao para at least uh, Mabigyan natin Nasaya ni Lante <laughs> Nagbigyan na rin tayo dito eh Subukan natin umikot doon Pagkatapos natin dito May kanto naman dito eh pagkatapos natin dito ikot tayo dun balik tayo dun may pinsan ako rito nakalimutan ko lang yung pangalan baka makausap natin morning sir sir mang da the sir LPG sir LPG taggagay sa akin sir one sir Jay Rahal ata sir ata na sir agay kayo lang sir nakabidyo agayam nakablagak <laughs> salamat sir thank you thank you Hanapin natin dito yung kanto sa may papalabas sa kabito yata eh, yung kanto. ay o. Ito yata. O oh, ito nga. Pero bigay muna tayo dito sa mga akan natin, madadaanan natin. Yan, yeah, may nagtitinda rin, Punta natin. pero pang kanto rito na isa. Morning, Mang to da man ante flyers TLPG. O ate ni. So yun nandito tayo sa San Joaquin. Ang nga purok gay mate ante. Purok tres. Eh purok tres na pala ito mga ka take care Alright, let's go. Mga ka take care boom nandito tayo sa May San Joaquin San Joaquin San Joaquin